O kabaskog mga kapuso, al cinco de Noviembre, ukon anibersaryo sa kahilwayan sa mga Negrosanon batok sa mga Espanyol, ginaselebrar subong adlaw. Sa Eileen Pedreso, nakatutok.
Napa-throwback na, nakatuon pa sa mga bagay nga natabo sa kasaysayan sang Negros Occidental. Ini ang feel sa mga residente kag bag-ong henerasyon nga nagtambong sa selebrasyon sang Al Cinco de Noviembre sa Bago City, Negros Occidental. May dalagkuan nga floats, cultural presentation, fancy drill competition. Kag syempre, ginahulat sang tanan ang simbolo sang pagpakigbato sang mga rebolusyonario nga mga Negrense sang kahilwayan na batok sa mga Espanyol, one twenty-six ka tuig na ang nagligad, ang pagsigabong sang kanyon. Hindi lahog-lahog ang pagpasigabong sa kanyon nga ginhimo nga kompetisyon.
Madamo ang nagpartisipar sa aton nga Civic Military Parade. At gindala naton subong sa ini nga pagparada ang aton nga float nga ginpasundayag naton sa Parada ng Kalayaan.
Ginhalaran man sang bulak ang lulubngan sang revolutionary leader nga si General Juan Araneta kag iban pa nga mga baganihan. Wala man sila naabtan sa mga ulihing tubo, ang ila paghalad sang kabuhi para sa kahilwayan magapabilin sa tagipusoon sang bag-ong henerasyon sa paglakat sang panahon. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso. One Western Visayas.